Sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga mga minamahal na kapatid. Ngayon, sisimulan natin ang araw na may espesyal na layunin. Pagalingin ang mga relasyon, pakikipag-date at kasal. Maging ito ay isang pag-ibig na dumaranas ng mga pagsubok, isang pakikipag-date na nangangailangan ng pagbabagong buhay, o isang kasal na nangangailangan ng pagkakasundo. Ang Diyos ang dakilang tagapag-ayos, at siya ay makapagdadala ng pagaling at kapayapaan sa lahat ng ating mga ugnayan. Magsama-sama tayong manalangin at humingi na siya ay mag-ayos ng pag-ibig, magdala ng pag-unawa, at muling buhayin ang koneksyon sa pagitan natin at ng mga mahal natin sa buhay. Panginoon, kami ay humihingi na pumasok ka sa aming mga relasyon at pagalingin ang lahat ng sugat na dala namin kung may mga sama ng loob sa aming puso. Magdala ng ginhawa kung may mga salitang hindi nasabi. Bigyan kami ng lakas ng loob na magsalita ng may pag-ibig at kung may distansya sa pagitan namin at ng isang mahal namin sa buhay, lapitan ang aming mga puso. Ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyong kakayahang ayusin ang mga nasira. Panginoon, pagpalain mo ang mga pakikipag-date na dumaranas ng mga hamon. Ibalik ang sigla, ang respeto, at ang koneksyon na minsang nag-ugnay sa mga pusong ito. Tulungan ang bawat mag-asawa na alalahanin ang dahilan kung bakit sila nagsimula ng magkasama at makita sa isa't isa ang pag-ibig na iyong inilagay sa kanilang mga puso. Ngayon, idinedeklara namin na ang iyong pag-ibig ang magiging pundasyon ng bawat pakikipag-date. Panginoon, kami ay humihingi na pumasok ka sa bawat kasal at magdala ng pagkakasundo kung saan may mga alitan, pag-unawa kung saan may mga hindi pagkakaintindihan, at kapatawaran kung saan may mga sama ng loob. Tulungan ang bawat mag-asawa na alalahanin ang mga pangako na kanilang ginawa sa isa't isa at muling buhayin ang pangako na mahalin at alagaan, gaya ng iyong pagmamahal at pag-aalaga sa amin. Ngayon, idinedeklara namin na ang mga kasal ay magiging matatag at ang iyong presensya ay mararamdaman sa bawat tahanan. Panginoon, kami ay humihingi na ang iyong kapayapaan ay maghari sa lahat ng aming mga relasyon, na ang pag-ibig ay manaig sa kayabangan, na ang pag-unawa ay magtagumpay sa mga hindi pagkakaintindihan, at na ang iyong presensya ay maramdaman sa bawat kilos, sa bawat salita, at sa bawat katahimikan.
Ngayon, idinedeklara namin na ang aming mga ugnayan ay magiging matatag at ang iyong liwanag ang gagabay sa aming mga hakbang. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa sandaling ito ng panalangin, sa pagpapahintulot sa amin na simulan ang araw sa iyong presensya at sa pagpapalakas sa amin sa pamamagitan ng iyong salita. Nawa ang araw na ito ay mapuno ng iyong biyaya, iyong kapayapaan, at iyong kaluwalhatian. Gabayan mo kami sa lahat ng aming gagawin, at na ang aming mga relasyon, pakikipag-date at kasal ay maging refleksyon ng iyong pag-ibig. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, ang aming mga pamilya, at ang aming komunidad. Nawa kami ay maging liwanag sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng aming makakasalubong. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen.